See, struggle is real. May kukwento ako sa inyo. Nagkakwentuhan kami ng katrabaho kong nurse. Yun nga. See, sabi ko kaya mas maganda, mas mahalaga na maihanda mo yung sarili mo financial talaga. Kasi, <coughs> para hindi ka maging pahirap sa ibang tao. Para hindi ka maging pabigat sa ibang tao. So, ito na nga, ganito yung kinuwento niya sa akin. Sabi niya, alam mo, naiinis ako sa magulang ng asawa ko. Ito yung kinukwento ko sa inyo na uh, tatlo lang sila sa isang pamilya. Pareho silang nurse. Isa lang ang anak nila. Isa lang muna ang naging anak nila kasi nga alam nila na hindi pa nila kaya. Kararating lang nila dito sa U S. Hindi ko alam kung kailan. Basta kala, kararating lang nila dito. And like I said, nagbabayad pa sila ng mga utang nila. Simula nang umalis sila sa Pinas para makapunta nga dito ng U S. Sila ay under agency nga. Contract nila sa agency is two years. So, babayaran mo yung uh, agency buwan-buwan uh, sa loob ng dalawang taon. And then, sa loob ng dalawang taon ka palang makakawala sa agency. And then, meron pa rin siyang mga uh, binabayaran sa Pilipinas, yun ngang bahay na binili niya na gagawin niyang rental uh, properties. Kasi nga para meron pa siyang source of income. Lalo na pag siya ay nag-retire na, meron siyang pagkukunan ng pera. Marunong siya sa pera yung babae. Pero kabaliktaran dun sa asawa niya nga na hindi marunong sa pera. Pero nurse din yun. Kaya ito yung sinasabi ko na talagang kailangan, <coughs> sorry, na kailangan maging marunong ka talaga sa pera para hindi ka mahirapan at hindi rin mahirapan yung taong inaasahan mo at lalapitan mo. Kasi sila ay, kagaya nga nasabi ko, sila ay nagbabudget din. Ito nga, itong kakilala ko, siya ang nagbabudget ng pera kasi nga siya yung marunong sa pera eh. Yung asawa niya hindi marunong. Yung asawa niya is panay ang bigay doon sa mga magulang niya. Yung mostly nanay lang naman ang problema no kanyang ano, kakilala ko. Nanay nung asawa niya ang madalas manghingi ng pera. Pero yung tatay hindi naman nanghihingi, hindi naman siya entitled na dapat lang napadalhan sila ng pera. Yung nanay lang talaga. Biruin mo, naiinis yung kakilala ko kasi sabi niya, biruin mo nurse, nurse kami pareho ha, nagtatrabaho kami dito. Tapos siya, biruin mo, teacher siya sa Pilipinas ha. Dapat man lang, teacher nagtrabaho at nag-ipon siya, nagtatrabaho at nag-iipon siya, naghahanda rin siya ng para sa kinabukasan niya, di ba? Dapat yung financially, financial, sarili na niya yun, kaya na niyang buhayin yung sarili niya, di ba? Eh hindi, madalas manghihingi ng pera para lamang magpagarbo dun sa mga kapitbahay niya. Eh habang kami nagtatrabaho dito, nagkakandakuba para magbayad ng mga bills namin, tapos siya hihingi lang ng pera sa anak niya. Hindi niya alam na kami nahihirapan din sa pagbabayad ng renta ng bahay, pagbabayad ng mga utang, pagbabayad ng mga ano, tapos hihingi lang siya na parang dapat lang napadalan daw siya ng pera. Samantalang Nurse, ay, I mean, samantalang teacher naman siya sa Pilipinas. Yan nga. Di ba dapat nakapagpundar na siya ng sariling bahay at lupa, meron ng ipon, pero wala. Wala daw talagang ipon. Sabi ko, anong ginagawa niya sa pera niya? Eh wala, puro payabang. Walang ginawa kundi mag-party, walang ginawa kundi magpakitang gilas na handaan dito, handaan doon. Tapos ang pera naman nanggagaling lang din sa asawa ko, sabi niya ganun. So, naiinis na yung asawa niya. Kasi nga, panay ang hingi ng pera. Kung tutuusin, hindi na siya na dapat ang hihingi ng pera. Kasi nga, teacher naman sa Pilipinas nga. And then, tatlo lang silang magkakapatid na lahat naman sila ay tapos na nakapagtrabaho na nga. Nakapagtrabaho na, may mga sarili ng pamilya. Siya, siya na lang silang mag-asawa na lang. And pareho naman silang nagtatrabaho na mag-asawa. Hindi ko alam kung teacher din yung asawa niya. So, pareho din may kinikita. So, dalawa lang sila sa bahay. So, bakit kailangan pa rin lagi namang hingi ng pera sa anak niya? Yun nga. So, nainis na siya. Sabi niya, samantalang ako, ang mga magulang ko, never silang nanghingi ng pera sa akin. Hindi, ni singkong duling, hindi sila nanghingi ng pera sa akin. Pero alam mo kung sino pa yung hindi nanghihingi ng pera sa akin, talagang binibigyan ko ang mga magulang ko. Noong time na nagkasakit ang mga magulang ko, pareho silang nagkaroon ng cancer. Talagang uh, sinuportahan ko sila kasi nga, hindi naman sila nanghihingi sa akin, di ba? And then, uh, dahil nga pinag-aral naman nila ako, tinulungan nila ako, ayun. So, nung time na yun, dahil nga marunong ako sa pera, nag-ipon talaga ako. And then, yung mga magulang ko, marunong din naman sa pera. Kumbaga, nag-ipon din sila and tumulong din ako. So, biruin mo yun, tinulungan ko sila, silang, uh, sila nanay at tatay ko pareho nagkasakit ng cancer. Nakasurvive sila sa cancer, tinulungan ko sila sa lahat ng mga gastos nila. And then yun, ngayon, okay na sila, survival sila. Then ngayon, balik sa trabaho, nagtatrabaho. And then, nag, naibalik nila yung dati nilang, uh, anong tawag dito, financial, ibinalik nila yung magiging financial stable nila. And hindi na sila lang, ano, hindi na nila kailangan na ng pera. Pero kumbaga hindi naman nila hinihingi sa akin yun, tinulungan ko sila. Kasi nga hindi sila nanghihingi sa akin eh. Yun. Yun ang kagandahan sa mga magulang ko. Kaya mahal na mahal ko yung mga magulang ko. Talagang tutulungan ko sila. Pero yung mga magulang niya, grabe, abusado. Walang ginawa kundi manghingi. Lagi na lang nanghihingi ng pera sa asawa ko. Samantalang hindi niya naiisip na kami dito ay naghihirap ng uh, kung paano namin pagkakasyahin yung mga oras namin para lang makapagtrabaho at para lang mailaan para sa pamilya namin. Yun. Pero sabi ko, ba't nga ganun? May mga ganun nga ang tao talaga sa Pilipinas kasi nga yung iba hindi talaga sila marunong mag-ipon. Ang lagi nilang iniisip is, oh, ba't ka pa mag-iipon? Maikli lang ang buhay. Or, ba't ka pa mag-iipon? Nandiyan naman si ganyan yung anak ko. Bakit, bakit pa, di ba? Yun, yun siguro ang katwiran nilang lahat. Pero tayo kasi ng mga natuto na, nag-iipon tayo kasi marunong na tayo. So, yun. Hinihingal ako ng paghinga, hindi ko alam bakit. Okay, tapos na. Talagang liligo na ako. Bye.